Isa na namang patok pero walang pangalan na kainan ang natagpuan ng biyaheng FoodTrip ni BossBill na kung saan ay naghahain daw ng iba't ibang klaseng nagsasarapang merienda at talaga namang abot kaya at swak pa sa inyong mga bulsa. At ito nga ang merienda ni nanay na walang pangalan na matatagpuan lamang sa number 1945 Tomas Mapua Street, Corner Tayuman, Santa Cruz, Manila. At bukas sila dito mula alas 3 ng hapon hanggang sa maubos lang ang kanilang mga paninda. At pagdating nga ng aming team sa naturang kainan ay hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa at agad na rin kami nagpaalam upang kumalap ng mga sapat na ebidensya inyong pakatutukan.
Yung babae, tsaka yung sa Chinese.
Magkano order niyan, Nay, nung spaghetti niyo?
20 lang.
20 pesos lang. Grabe, napakamura.
Isa pa, medyo mabilis lang. Sige po. Magkano yung ganyan na?
Ay, pa-order naman ako ng isang dinuguan sa puto.
Start sila dito guys ng 3 p.m. Tapos 5:30 ubos na daw agad eh. Ganun kabilis yung paninda nila dito.
So yun guys, titikman na natin yung legendaring dinuguan dito sa Tomas Mapua, Corner Tayuman. Yan, 20. Magkano yan, Nay? 30. 30 pesos guys. Tapos sasamahan natin ng puto. Yan guys. So yun guys, ito na yung order natin, oh. Order tayo ng worth 30 pesos na dinuguan, tapos yung kanilang puto. Na apat na piraso ay 20 pesos naman. Ito nga pala yung kainan na walang pangalan dito sa Tomas Mapua, no? Since ano pa nga to, 13 years na. Ayan guys, yun, grabe, oh. Sarap, di ba? Ayan guys, ha, tikman na natin. Grabe, sarap, oh.
Kaso ayaw lang talaga
Pakasarap ng dinuguan nila, ah. Sawsaw natin yung puto. Ito yung style na masarap na pagkain ng dinuguan, yung may puto.
Video, tol.
Sarap. Saktong-sakto lang yung pagkaasim ng dinuguan nila, yun.
Kala ko si Aray.
Ano kayo?
So yun guys, kung gusto niyo matikman yung masarap na dinuguan ni nanay dito, nag-o-open sila dito ng alas 3 ng hapon hanggang sa maubos lang. So yung landmark niya, katabi lang mismo ng isang motor shop dito sa Tomas Mapua, corner Tayuman. Grabe. Pandayo yung dinuguan ni nanay. Sarap, panalo.